Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eh, doon po sa gamot, paano po yun? Kasi kaya may purchase booklet para po ma-monitor, di ba, kung ilan yung bibilhin at kung ilan lang talaga yung nasa prescription kasi ang iniiwasan ay sumobra yung bili. Sabi nyo nga po, baka bumibili, hindi naman seniorcitizen. Tsaka isa pa, baka damihan ang bili, ibenta.
Opo, opo.
So, paano po yung monitoring nun?
Ah, opo, opo.
Kailangan, hindi ho ba kailangan merong digital monitoring din?
<clears throat> Hindi din sa mga sa mga gamot na mayroong prescription, halimbawa, number of tablets ang kailangan or ano, eh nakalagay, nakalagay naman doon sa prescription kung ilan na yun na purchase.
Uh-uh. Uh-uh.
Halimbawa, thirty yung ano, thirty yung kailangan o kulang ang pera, bibili lang ng lima, nilalagay naman po sa reseta kung ilan na yun nabili.
Hmm. Ah, oh, ah, nasa reseta na.
Yun po, kaya hindi, hindi rin maiiwasan yung sobra. Opo, nilalagay sa reseta kung ilan na yung na-purchase doon sa prescription.
Aha, aha.
At regarding po sa ano, yung over-the-counter, ah, siguro po ah, sama sa amendment namin gagawin ng mga over-the-counter, kailangan nagamot ay kailangan ah, bigyan na rin ng discount ang mga senior.
So,
Thanks for watching!
hmm.
Please don't forget to like, share, and subscribe!